Magandang araw mga kapatid, sa video na ito ay ipagpatuloy nating tuklasin ang kaalaman tungkol sa imahe ng Santo Niño. Samahan niyo akong alamin kung bakit may imahe ng Santo Niño de Cebu, na galing sa Espanya ayon sa mga kasaysayan, ngunit bakit nagkaroon ng ganitong imahe sa Espanya at sino ang nagturo sa kanila na may isang bata na nagngangalang Santo Niño. Ninais kong tapusin niyo po ang video na ito upang sa dulo ay matuklasan natin kung sino ang apostol na nangangaral sa Espanya noong unang siglo.
Ang salitang Santo Niño ay nagmula sa dalawang salitang Espanyol, Santo at Niño. Ang salitang Santo ay nangangahulugang banal o malinis. At ang salitang Niño naman ay nangangahulugang bata o sanggol. Sa makatuwid, ang Santo Niño ay literal na nangangahulugang banal na bata o banal na sanggol. Ito ay tumutukoy sa isang imahen ni Jesus na sanggol. At ito ay mapatunayan sa Ebanghelyo ni Lucas Kapitulo isa bersikulo dalawampu't anim hanggang apatnapu, ito ang mababasa natin. Sumagot ang anghel, sa sa iyo ang banal na espiritu at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Kaya ang banal na sanggol na ipapanganak mo ay tatawaging anak ng Diyos. Kaya ang Santo Niño de Cebu ay isang mahalagang simbolo ng pananampalataya at kultura ng bawat Katoliko. Ito ay isang tanda ng kanilang pagmamahal sa Panginoong Hesus. Ito ay ang pinakamatandang Kristiyanong artifact sa Pilipinas. At orihinal na regalo mula kay Ferdinand Magellan kay Raja Humabon at sa kanyang asawa. Pagkatapos ng pagkamatay ni Magellan, umalis ang mga Espanyol sa Pilipinas. Noong fifteen sixty-five, bumalik ang mga Espanyol sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi. Sa panahon ng kanilang pagdating, natagpuan nila ang imahe ng Santo Niño sa isang kahon ng kahoy sa gitna ng mga labi ng isang nasunog na bahay. Isang simbahan ang itinayo sa lugar kung saan natagpuan ang imahe ng Santo Niño. Ang simbahan, na kilala bilang Basilica del Santo Niño, ay itinuturing na pinakamatandang simbahang Katoliko sa Pilipinas. Ngunit ang tanong, saan natutunan ng mga Espanyol na may isang banal na bata? Narito ang kasagutan. Noong panahon ng unang siglo, ayon sa plano ng Panginoon na lahat ng kanyang mga dispulo ay ipapadala niya sa iba't ibang lugar upang mangaral. At isa sa misyon ni Apostol Pablo na puntahan ay ang nayon ng Espanya. Ayon sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo labinlima bersikulo dalawampu't apat, ito ang sinabi ni Apostol Pablo. Inaasahan kong magkikita-kita tayo pagdaan ko riyan papuntang Espanya. Inaasahan ko ring ako'y tutulungan ninyong makarating doon matapos nating magkasama-sama ng sandaling panahon. Dito natin malalaman na ang bansa ng Espanya ay nagiging Kristiyano na noong kapanahonan pa ng mga apostol. Sa panahong ito ay wala pang Biblia at Protestante.
Sa madaling salita, si Apostol Pablo ang nagturo sa mga Espanyol na may isang banal na sanggol na anak ng Diyos. Kaya naman walang dalawang isip na dahil ipinangaral ni Apostol Pablo sa taga-Espanya ang tungkol ni Jesus, ay nagkaroon ang mga Espanyol ng kaalaman tungkol sa banal na bata na si Jesus. Kaya ang salitang Santo Niño ay hindi po gawa-gawa lang ng Katoliko, ito po ay nakabase mismo sa tradisyon ng Katoliko sa pamamagitan ni Apostol Pablo. Naayon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonica Kapitulo dalawang bersikulo labinlima. Ito ang kanyang sinabi. Kaya nga, mga kapatid, tumayo kayong matatag at panghawakan ninyong matibay ang mga dating aral na itinuro sa inyo, maging ito man ay sa pamamagitan ng tradisyon o sa pamamagitan ng aming sulat. Maraming salamat po sa inyong panunood, sana may nakuha tayong kahit kunting aral sa video na ito, hanggang sa susunod.